Isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Narito po ang mga mutya at saka po librita. Nariyan din po ang talandro. At saka po itong mga mutya, langis. Ayan po, isa po yan sa magandang singsing. Ay, yan po ang galing sa buto ng isang bayawak. Yan po, ginawa ng singsing. Tapos yan nga po, may kargang balisong dagat. Paliwanag po natin.
Alam naman natin po na ang balisong dagat ay isa sa gamit pangontra. At ang buto naman po ng bayawak po ay nagtataglay ng lakas sa initan. Lalo na po sa trabaho, napakaganda po nito. Lakas ng pakiramdam at bilis at lakas po ng pangamoy. Mainam din po ito sa kabuhayan o kahit anong negosyo. Ito pong singsing na ito ay kakasya lamang sa hinliliit lang po. Yan ang pinaka-size niya.
Ayan po, may mga mutya po tayong ipapakita dito. Basta po ang bawal sa mga mutya, yung pong kayo ay mawawala ng paniniwala. Yung pong mapapabayaan na nyo ang gamit sa mga C R, maiiwanan nyo kung saan, lalo na sa kwarto. Kailangan po matik na, na kung kayo man ay magbibitang ng mutya, kung kayo ay maliligo, kailangan po ay ilagay nyo na lang sa inyong altar.
Klase po ito. Ito po ay dinadasalan.
Huwag nyo pong ilalagay o maiiwan sa mga banggirahan, sa kusina, lalo na sa C R.
Pwede nyo rin pong langisan. Para po ito tayo.
Ayan. Pakita ko po sa inyo itong mga gamit na naririto. Meron din po dito mga talandro. Ay, isa pala yung dala kong talandro dito, yung pansarili ko lamang.
Kung po kayo merong talandro, huwag niya dalhin po sa bayan.
Yan po ay lagpasan, pangkaligtasan sa lahat ng mga biyahe o mga paglalakbay.
Lagi niyo pong dalhin pag kayo aalis.
Ayan po.
Para Biyernes po.
So maraming marami po pala salamat sa patuloy na nag-share po.
Kailangan napakagaling po.
Yan po, may langis po diyan.
Ito ay may nakalagay na orasyon.
Yan po yung kay Chong na may nakalutang po na kahoy.
Ito, Chong.
Isa pong napakagandang panggamutan po daw niyan.
Ito ay sapilitan.
Ayan.
Yan o, lumutang ang kanyang kahoy sa ibabaw.
Panghaplas sa mga sumasakit na katawan.
Ito po ang kuwan niya dito, ginamit dito.
At dito po, marami pa rin tayong ipapakita po ng mga gamit. Shout out muna po sa mga lahat ng mga antingero,
Panggamutan.
Papatingin mo pa.
Baka mga kalapay.
sa lahat ng manggagamot po.
Si pare siyang pangil dito.
Ayan, isa po yung napakabayani sa ating mga sa mga may sakit nating kaibigan o kapwa, sa lahat po ng mga tao na ika nga ay nakakaranas ng matinding sakit ay huwag po kayong mag-alala.
Pangil. Bali, ang may-ari po nito ay isang manggagamot.
Unang-una ay nananalig tayo sa ating Panginoon bago tayo gumamot.
Ito po ito. Ito, pag meron po kayo nito, madalang kayo. O hindi kayo, hindi madalang po.
Yan po ang unang-una sa lahat.
Pasensya na po kayo at hindi masyado ditong makita yung aking ipinapakita at pinapaliwanag.
Kumbaga, kayo malalapatan ng mga mga ano, may sakit.
Ayun pala po yung singsing paano.
Alam niyo naman ang bayawak, araw-araw malakas ang pangangatawan niyan.
Pakinggan nga po natin yung paliwanag na ito.
Mabalasik pagdating sa mga initan. Hindi siya masyadong naiinitan. Hindi siya naiinitan. <clears throat> So, yan lang po. Maraming salamat.
So, mapagpalang gabi ho sa inyo lahat. Pakita ko lang po sa inyo itong mga mutya ng kalikasan na talagang ilaan mo nga yan. Mapaliwanag lang ko. So, ayan. Yan po, kung mapapansin nyo ito may mata yan. Tingnan nyo po mabuti. Tapos may parang buntot po siya pababa. Yan po ay mahusay pagdating sa kabuhayan. Mahusay sa sugal, nagagamit rin po yan. Lalo sa negosyo. At maganda rin po ito dahil siya ay para rin po siyang ano eh, mutya sa pugita dahil gawa ng kanyang laman. Sa likod naman po, ayun, may sumisibol po na parang maliit na bukol na talagang malalaman yung buhay itong gamit. Lumalaki siya, lumalaki. Ayan po. Yan po ay mainam na proteksyon, magaling sa kabuhayan, depensa, at sa pakikipaglaban, mainam din po yan, magagamit ninyo. Sa sugal, nagagamit rin po at mga panlinlang, lahat po nagagaya po niyan. Dahil alam niyo po, ang um, sa isang pugita, kasi siya ay may sa pugita rin po eh, dahil nung laman niya. Ang pugita po ay nakakagaya ng iba't ibang klase. So, pagdating sa kaisipan, matalas po ang inyong pandama at isip. Ayan. Dito naman po, may mga... Ito po yung mga nilalagyan natin ng mga medalya. Kasi mas maganda rin po sa mga medalya yung hindi sama-sama. Kumbaga, bukod, kumbaga po bukod-bukod sila. Dito naman mapapansin niyo po yung kan, yung imahe ng isang duwendeng, matandang duwende. Ayan. Minsan ang tingin niya nakaharap. Pero pag mapapansin niyo, siya ay naka-side view. Ano? Ayan. Makikita nyo naka-side view tapos siya ay may mahabang balbas. Medyo wala na rin po siyang buhok. Ito po yung lubos na napakalakas pagdating sa paglalakbay, pangkaligtasan sa lahat, o anumang sakuna o aksidente. Ito rin po ay pangontra sa lahat ng mga uh, palipad hangin, sa lahat po ng mga kulam o barang. Basta lagi nyo lang po siyang iinumin, yung pinagbabaran. Dahil ito ay dagdag lakas, leksi sa inyong pangangatawan, dagdag rin po sa inyong pag-iisip at kung ano mang inyong magagawang diskarte po dito. Dito po ay parang may balot na puti na parang espiritu ito, na parang tao sa likod po niya. Kaya <clears throat> napakaganda po nitong tanganin. Dahil kung ihahalin tulad nyo siya sa isang medalya, alam nyo po ang medalyon, hindi siya mabubuhay nang wala po kayong inuorasyon, wala kayong sinasalita, wala kayong idinadasal. Samantalang ito, itong mutya po ng imahe na ito, ay tinataglay po niya ang kanyang kapangyarihan talaga na umiiral po, lalo na po ang tao ay mapag-alaga sa gamit. Kasi yan naman po ay magpapakita sa inyo kung talagang kayo ay napapalapit sa kanya. Pero kung kayo ay napapalayo sa kanya, ibig sabihin lang po noon ay wala kayong tiwala sa inyong mga gamit. Paano po kayo poprotektahan ng gamit kung wala po kayong tiwala sa kanila? Kaya po kayo, pag pinagkalooban po kayo, wag na po kayong mag, uh, magtatawag. Kayo lang po ang mismo makakatuklas po noon. At sa may mga gamit po na ganitong may imahe, wag nyo na pong ipagpakita sa ibang tao. Ito po kaya naman ipinapakita ko, isineshare ko lamang po ito sa inyo para nyo po makita rin. Ibig ko sabihin, hindi naman po ito sa personala na ano. Kasi mali din po na maipahawak nyo sa ibang tao ang mutya. Kayo lang po mismo, sumasagrado yan sa inyo. Kayo lang po mismo makakahawak po ng mutya. Hindi po ibang tao. Dahil alam nyo po maraming mga tao na kumbaga dinidiscomunyo ng gamit. Lalo na po sa mga medalyon. Mahirap, mahirap po. Huwag kayong magpakatiwala. Uh, sa totoo lang po, mayroon akong gamit na nanlamig na. Kaya po gagawan ko yun ng paraan na maibaon po sa lupa. At bigyan niyo po ng sagradong dasal yan. Kahit po Tagalog. Pero dapat may kaunti din kayong Latin kung may nalalaman po. Lalo na po yung Pater Noster, kailangan nyo pong masaulo yan, tsaka yung Credo. Para po panawag din po yan eh. <clears throat> At tsaka pangkaligtasan, malakas na malakas din po yung balabal. Basta may Latin po kayo niyan. So yun po ang pamamaraan natin, ano. Huwag nyo pong ipahawak sa iba. <clears throat> Dahil minsan talaga na nakakuha ng gamit.
Dito, ayan, tulad ng Bertudes ng putik. At saka po itong sa mutya ng duwende. Kakaiba. Ito po, pag meron kayong mutya ng duwende, isa rin po ito sa magaling. Dahil dito parang lagi kayong may magic sa katawan. Lalo na sa mga panakas sa lahat. Yan. Kasi hindi kayo masusumpungan ng mga taong hinahanap kayo at may mga tangka. O kahit sa mga disgrasya, sa mga mapanganib na mga lugar, hindi po kayo maano. Dahil meron po kayong mutya ng duwende. Isa rin po ito sa malakas na mga elemento sa lupa. Ayan. Pag meron kayo nito, ingatan nyo po kahit po ilagay nyo sa wallet ninyo. Yun nga lang, gandahan nyo po ng pagkakalagay dahil ito ay madulas at pwede rin pong mawala.
Dito ko mapapakita yung kung gaano kalakas
Pwedeng umalis sa inyo. Dahil ito, hindi niya po iiwanan ito.
ang labanan
Dahil buhay na buhay ito.
o tibay
Kanyang pinagtitirhan ng duwende.
ng bato.
Ayan.
Tignan po natin.
Thank you for watching po. Maraming maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat.